Kumusta mahal na mamumuhunan? Impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay pag-aaralan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Inaanyayahan ka naming isaalang-alang ng mabuti ang bawat tagapagpahiwatig ng organisasyong pinag-uusapan. Ngayon ay titignan natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya N I Incorporated, ticker N I. Ginawa ang pagsusuri gamit ang kasalukuyang data simula noong Abril lima, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya N I Incorporated na bibilang sa subkategory. Electric, limampu't siyam na organisasyon ang nakikibahagi sa pagsusuri na lubos na kinatawan. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video. Pangkalahatang resulta para sa kumpanya, minus anim sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay tatlo punto isa puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng stock market sa kabuuan, maaari nating tandaan na ang average na rating para sa merkado sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na minus anim na puntos para sa N I Incorporated Lire. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya N I Incorporated Lire at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na sa nakalipas na labindalawa buwan ang shares ng kumpanya N I Incorporated nagpakita ng dynamics na minus dalawampu't tatlo punto isa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na tatlumpu't siyam punto siyam porsyento. Wala itong sinasabing tiyak, ngunit kailangan mong tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya N I Incorporated ay anim punto anim apat bilyong dolyar. Na may subkategory na capitalization na U S dollars walong daan at limampu't apat bilyon. N I Incorporated Lear account para sa isang bahagi ng zero punto pito pito walo porsyento at isa sa mga maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay U S dollars isa punto tatlo apat bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at isa bilyon. N I Incorporated Lear bumubuo ng isang bahagi ng isa punto tatlo dalawa anim porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi ng N I Incorporated Lear sa subkategory kapag tinatasa ang capitalization ng stock market ay zero punto pito pito walo percent. Ang capitalization ng balanse ay isa punto tatlo dalawa anim porsyento.
Na pitumpu porsyento higit sa bahagi ng market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, mabuti, isa puntos. Ang kumpanyang pinag-aralan ay may mga pananagutan sa pananalapi na U S dollars pito punto lima siyam isa bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa limang daan at animnapu't anim punto lima porsyento ng kapital ng kumpanya. Resulta sa mga utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Zero ang stock price ng kumpanya sa ratio ng kita, na may average na zero para sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars tatlong libo isang daan at apatnapu't dalawa milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At ito ay masama para sa kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay zero punto pito. Ang average ng subkategory ay lima punto siyam, na walumpu't walo porsyento mas mababa kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng indicator ng market value sa kita nito kumpara sa mga indicator sa subkategory, good, isa point. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars siyam, isa isa zero milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Ito ay lubhang masama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ay minus tatlumpu't apat punto apat porsyento, na may average para sa subkategory na minus pito punto lima porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't anim punto siyam porsyento. Pagtatasa ng mga margin ng benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero porsyento. Ito ay mas mababa sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanang ito ay sumasalamin sa halaga ng merkado ng kumpanya N I O Incorporated. Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay zero libong dolyar. At para sa subkategory, apat na libo walong daan at limampu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng organisasyon ay isang daan porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos.
Ang kita sa bawat individual na empleyado ay U S dollar zero libo, na may average sa subkategory na minus animnapu't isa punto pito thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay animnapu't dalawa thousand dollars. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang halaga ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay zero libong dolyar. Sa subkategory mayroong walong daan at labinsyam thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isang daan porsyento. Pagtatantya ng mga benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang dami ng mga transaksyon sa pagbebenta ay tumutugma sa siyam punto anim porsyento na may average para sa subkategory na tatlo punto anim porsyento. Ito ay isang pagtatasa ng posibleng panganib ng isang maikling squeeze. Tagapagpahiwatig R A labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't isa porsyento para sa kumpanya N I Incorporated. Samantalang para sa subkategory ang antas ng R C labing-apat na ay tatlumpu't siyam porsyento. Technically, ang mga securities ng subkategory ay nakaquote na mas mataas kaysa sa kumpanya N I Incorporated. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlo punto apat pito. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars lima punto lima isa. Ang paggalaw ng kasalukuyang presyo at pinagkasunduan na pagtataya ay humigit kumulang limampu't siyam porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order. Ito ay magagamit sa iyo, isang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko sa isang partikular na panahon ng sistema ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets. Ang pag-akses sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagtatasa ng mga seguridad ng kumpanya N I Incorporated. Impormasyon at reference system para sa stock valuation GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng order para magbenta sa presyong U S dollars tatlo punto apat anim. Bukas ang order dahil medyo mababa ang valuation ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay ginawa batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa dalawa punto pito siyam. Ang stop loss ay nakatakda sa apat punto isa tatlo.
Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ang order ay naayos ng nakapag-isa sa pagtatapos ng exchange trading noong Mayo zero lima, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, L I ay ang pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalance. Ang pangalawang order ay sarado sa kasalukuyang antas. Maraming salamat sa madla sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets. Kayong lahat ang pinakaastig na madla sa planeta.